Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Pero bago ang lahat, pindutin niyo muna ang notification bells para updated kayo sa aking mga video.
Ganda Pagmasdan ng kapaligiran. Pre, gabi na, kaya makikita mo ang ganda talaga ng mga ilaw. Kita mo ang iba't ibang klaseng ilaw sa kapaligiran. Galing lang naman kami sa MaxiCare Clinic, nagpa-check up. Ako, pagtingin ko sa kapaligiran, yun pala, gabi na paglabas namin sa daming tao doon sa loob. Okay lang, sulit naman ang pagpa-check up namin. Thank you pala kay Lord na wala. Clear lahat ang aking mga laboratory. Iba talaga pag may card ka, may anak kang nag-alala sa'yo. Si Mayor, nagpapakyut yan, <laughs> charot. Videohan ko daw siya. O yan, nagpakyut talaga si Mayor, di ba? Ayan, siya na naman nagbibideo sa akin kasi sabi niya, tanungin ko daw sa Mercury yung niresitang gamot sa tainga niya. Dalawa kasi kami niya nagpa-check up. Ako naman, umiipal, kailangan ko din magpa-check up. Syempre, libre yun eh. Sinasabi nila, konting naramdaman mo, pa-check mo kaagad sa doktor para hindi lumala ang sakit. Pero maraming salamat pa rin nga clear lahat ang aking mga laboratory. Ang sakit, pero ang sakit ko lang, yung kachubbyhan ko lang, ang katabaan ko, charot. Yes, kailangan ko na talaga mag-diet kasi nabigatan na talaga ako sa aking katawan. Pero yung mga naramdaman ko, sign of aging na talaga. Pero aminin ko na sa inyo, malapit na kasi ako mag-menopause siguro, charot. Kaya thank you pala kay Ate Met na kinuhanan niya kami ng MaxiCare card na kami mamroblema kung may maramdaman kami o diretso na check up, pera, di ba? Kaya many, many more thanks, Ate Met. Salamat sa lahat. Ayan, nagpunta na ako dyan sa Mercury. Tingin-tingin muna ako kasi sabi ni Dodong ng aking mayor ng buhay na kailangan ko daw tanungin ang gamot niya. So, in fairness, binili ko na kasi ganun pa rin naman eh. Kailangan din namang bilhin. Patak lang kasi sa tainga niya kasi may nagbara daw. Na naman, Mayor, mawawala na yung ano mo. Medyo napahaba na. Hanggang dito na lang. Maraming salamat.